Bago magmaneho, suriin ang sarili. Isang babae sa Miaoli nagmamaneho, nawalan ng kontrol, tumama sa post ng traffic light, patuloy na nagmamaneho at pinapadagan ang kotse, pinapapaikot ang gulong sa lugar, dumaan ang police patrolling. Agad lumapit at binuksan ang pinto, napansin ang babae, hindi makasagot ng maayos, akala nila lasing, ngunit driver, sabi niya, uminom ng gamot sa pagtulog bago magmaneho. Maliit na truck ay lumiko sa kaliwa sa kanto, pero mali ang anggulo, tumama sa pedestrian island, nabali ang poste, halos tumumba ang truck. Hindi nasaktan ang driver, tinitingnan ang naipit na truck, patuloy umuungol, hindi daw niya nakita.
Talagang hindi nakita, kung nakita ko, nabangga ko na, katabi ko ay nagsabi, anong ginagawa mo, hindi ko alam, hindi ko nakita.
Driver tapos sa trabaho, pauwi para kumain, hindi inaasahan, tumama sa island, residente nawawalan ng gana, maraming island sa Changnan, ikawalo na aksidente.
Minsan sa gabi, hindi nakikita ng lahat, madalas din banggaan.
Isa pang bumangga, itim na kotse tumama sa light, driver tuloy-tuloy prumeno, gulong umiikot sa lugar, pulis napansin, agad lumapit.
Anong ginagawa mo? Tuloy-tuloy ang pagpapaandar ng kotse, patayin muna ang makina.
Nakita maraming pulis, babaeng driver parang lutang hindi makausap, pulis tumawag ng ambulance, pinaghihinalaan lasing, pero paggising, sabi ng babae.
Sabi niya, uminom ng gamot bago magmaneho, zero alcohol, nagtanggal ng hinala ng pulis.
Kahit hindi lasing, paalala ng pulis, pag-inom ng karaniwang gamot, maaaring maging sanhi ng aksidente, maaaring lumabag sa batas, dapat mag-ingat ang lahat.
Gusto mo ba ang content namin? Mag-subscribe at i-follow na ang LiHO T V.